Sige, ang motor na magkalakakas ako pilok. <laughs> Eyelashes mo. Morning mga bes! So ngayon, hindi muna ako makakasagot sa mga comments nyo dahil ako ay nagsusupport kay Francis. Dito po kami sa Batangas kasi may tour of Matabungkay. Day 1 pa lang to. Meron akong mga videos na na-upload. So, pero pasensya na ako hindi ako makasagot sa mga comments. Kasi andito ako ngayon, mga 3 days to, ang kasako ng motor. Susundan-sundan ko siya. <laughs> Kasi ako lang yung tanging support niya. So, papunta kaming starting point ng ano, kasi time trial ngayon. Natuto akong umangkas ng motor dahil kailangan ko mag-support kay Francis. May mga times lang kasi na hindi ako makadrive ng ano eh, ng pick up para mag-convoy sa kanya. So ngayon dahil nasa Batangas kami, wala kaming dalang sasakyan. Kaya nag-convoy ako, nakamotor, nakaangkas. <laughs> Dito na kami sa starting point. Ayan. Ayun show. Di pa nagsisimula, basang-basa na siya ng pawis. Ala, dulhog! <laughs> Ah, ako sa bike gani, hindi ko magdulog ang muli ka dasig, pero angkas ko. <laughs> Di mo kaya. Ala, kuya, eyelashes na maglakakas. Tara. Ayun na yung finish line. Dito na kami sa finish line, mga be. Done and dusted. Kamusta kaya yung time ni Kuya Jay? Cool down?
Average.
Kamusta ka? Average speed mo? 40 yung average speed mo?
Yes, ma'am.
Wow!
Maintain, maintain kasi, na-maintain.
Dalawang ano eh, dalawang break eh. Isang wrong turn at isang isa nag-break ako, hindi.
Sayang! Sayang yung seconds.
Habulin ko sana yung dalawa eh.
Oh.
<laughs> Ha?
Nag-break ako kasi yung
Oo, sige. Oh, may... Guys, naubos na guro nga ako ng mga milok. Naubos na.